Ayan po, may nadaanan po kami dito sa amin na may mga alaga po ng mga rabbit. Chit, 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 chit. Alala ko tuloy yung alaga kong rabbit na nag-iisa. Chit, chit. Yung rabbit ko naman po nung alaga dati na namatay eh. Yun po ay puti. At saka yung mata po niya ay kulay pula. Kami po ngayon ay nandito po sa tabing dagat at mm, si, Tit-, si Tito Intoy po at saka si Junjun po ay lumaot. Sila mong dalawa lang po ang lumaot dito sa amin. Hindi po nakalaot si Tito Ninyo at saka si Tito Deo. Si Tito Ninyo po ay na pasukan po ng tubig ang kanya po niyang ano, underwater. Tsaka po yung kay Tito Deo naman po ay matagas po yung tubig dun sa ilalim. Kasi po medyo maluwag na po ata yung bossing ng kanyang bangka. Dito po ay naabutan po namin yung naglambat po dito sa amin. Tayo po si Tito Ninyo po ay siya po ay namimili. Ayan po ay kanya-kanyang pili na po ng isda na gusto. Sila na rin po ang kukuha sa ng isda sa lambat. May napili ka na?
Hmm?
Ah, dami ah.
Dito ay tanggal mo, bili mo.
Oo. <laughs>
Hindi marunong tanggal, di ka. Hmm, wala kang tanggal, wala kang bili.
Yan po ay dito lang naman po sa tabi.
Ang kanto para padaan.
Ito, dami lang. Dagdagan mo.
Parang na busit.
Ha?
Ere po ay maliit laang po na bangka. Parang sinasagwan laang po. Diyan lang po siya sa tabi na kapandaw.
Kamu makamuha na nako mo siya nga.
Amin.
Makamuha na nako mo.
Ano niya nagtinda?
Namin na chang.
Ano yung nakakuha na?
Na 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 niluto na na.
Ah, meron na?
<laughs>
Eh, sa, sa, saliw mo, tanggal mo.
Ah, okay ta.
Yeah. Tama kang ka din natanggal, amin na nakabutan.
Putang ina sa na yan. Paluto tanggal ko. Mata, mataga.
Pero tingnan dito may ito yung sira.
Ay, yung isa. Ah, naputol na yung ulo. <laughs>
Hindi kami nagkita. Ano kayo mo dito pamaon?
Mete.
Hindi kami na ito sariwa na mo rin.
Hmm.
Pati rin.
Putos na yung ulo.
Kaya harapan ko na
Buwas. Eh, ewan lang. Baka nasa school sila. Oo.
Ha? Sabi na.
Hindi rin gawa rin. Marunong ti arin eh. Tapal, tapal, tapal ano.
Wala na. Yun na lang. Ibang isda. Ayan mo. Ayaw mo yan?
Hmm, ito na lang. Ito na lang kahit ano, putol-putol.
<laughs>
Kasi lulutuin mo din yan mamaya. Ano?
Ang amin pong naabutan ay mga putol-putol na po na isda.
Hindi, yung dalawang piraso lang.
Yung dalawang piraso lang pala.
Dito mo yan, magiging ano yan.
So, patingin niya. Patingin. Oh, oh, pakilo mo na. Ayan po, dumating na po si Junjun at saka si Manong Intoy.
Si Manong yan, Uncle Boss.
Hmm?
Ha? Uncle Paul siya nakared.
Ah, si Uncle Paus pala.
Puset.
Wala daw pong huli si Junjun. Ayan lang po yung kanyang nahuli, yung nasa tabo.
Ang daming pino nung papon. Ay, tumpok-tumpok.
Uwak.
Okay lang yan.
Di lang kami sa mga ano, fourteen milya.
Uwak.
Dami rin pala.
Ah, meron daw po pala siyang ano, nakuhang ma- medyo malaki-laking pusit.
Oh, na yo. Puro uwak.
So ay, uwak. Pambawi konsumo.
Aray ko.
Ganito ay, uwak, pambawi.
Pangkonsumo mo na yung uwak.
Ayun.
Des, hindi kahit papaano nakabawas ka ng konsumo mo.
Kaya nga eh.
Pat.
Oo. Isang daan, isang kilo din yan. Oh, may malaki pa.
Lima.
Ano yan?
Walo.
Isang daan, isang kilo.
Hindi na, wala na siya tutubuin.
Walo. Ha?
Oh, eighty.
Wala ka na tutubuin.
Kanya twenty.
Sige na, bahala na siya.
<laughs>
Ite.
Siyam. Bahala na siya tatlo.
Oh, marami-rami pala. Talagang inano mo na yata ang uwak dyan ah.
Hmm. Talagang pinagpuyatan ko na yan, wala nang puset.
<laughs> Pinagpuyatan mo na.
Bundin nga ang habol.
Ay, sampo.
Oh, may ano, ah.
Man mapulo kilo rin, bawa pa Amin.
Hindi lang, ah, ah, hindi rin.
Kilo min. Min mapulo.
Hmm.
Muna, ng last one.
Guys, unti lang nahuli natin. Yan lang.
Yan lang po yung nahuli ni Junjun, puro uwak. At yan po yung pusit, ang pusit po niya ay yun lang po, ilang piraso po sa ano, sa tabo.
Ito ang pusit.
Ito naman tayo kay Manong.
Ito na naman po tayo kay Manong Intoy. Ayan po ang bangka ni Tito Intoy. Wala na naman po silang nahuli.
Oh.
Ken! Ba't ka din? <laughs>
Ken! Dito na Ken!
Ayan po yung huli daw po ni Manong Intoy. Parehas po sila ni Junjun. Buti si, buti si Junjun eh, ano, marami pong uwak.
Nugasan mo yata, no?
Meron din naman po siyang ano, doradong nahuli. Yan po ay kasing laki laang po ng palad. <laughs>
Ano yun eh?
Palad. <laughs> Oh, yun pa, meron pa. Meron siyang dorado. Dalawang dorado niya. Aba, marami.
Yan.
Apat na piraso po pala yung dorado niya.
Ha? Kulangan sa yelo.
Ang ganda na ng ano nyo ah, tambayan nyo ah.
Wow, bago ay ilapag yung tsinelas.
Wow, may manika. Akala ko truck-truckan gusto mo.
Oo, labay na ito bako.
<laughs> Alam mo na dyan ah, kung ano yan.
four mil.
Lalaki yata yan eh.
Hey! Halos yan!
Tara nyo, eh.
Ay, uwi na sila pala.
Ma, uwi tayo.
Ang lalaki ng pandesal nila, no?
Wala. Ay, ay, ay.
Doble.
Baliktad naman kasi. Ganyan o, ganyan o. Oh, ka pa.
Eh.
Tara ka na.
Ito, hiramin ko. Sa akin na lang. Kay Tito James na lang to. Ha?
Ay, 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 ay.
Ayaw.
Buti.
Tara, uwi tayo.
Ah, umiiyak.
Alo, umiyak.
Galing ah.
Lagot. Ang tinatanong kung gusto niya yan, hindi siya makasagot-sagot eh.
Pwede din mo. Ah.
Ang tinuturo yung ano, yung bako.
Akin na pala to.
Oo, ora. Tigil na.
Ah, ginawa na ni Lola yung ano, tsinelas.
Tigil na siya. Ano yung chinilas mo? Kinuha na yung chinilas mo, nininang mo. Ah. Ah, isa na lang yan.
Wala na, isa na lang.
Ano, bibi?
Mm. Oh, yung anak mo, oh, nangatanggal na yung pacifier niya.
Kinuha na?
Oh, tinapay kayo dyan.
Hindi lang. Makita ka namin kumakain eh, busog na rin kami.
Ah, binalik na? Ah. Anong ganyan?
Jo- Joanna, bigay mo na lang kay Tito Kinyan.
Ito na lang.
Joanna, bigay mo na kay Tito Kinyan.
Ay, oo pala. Lalaki pala yun. Yay.
Ken, kunin mo na yung laruan ni Joanna. Dali na.
Ah, ito, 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 ito.
Sa'yo na lang yun, nak.
Oh, ito, saan na lang dyan, oh.
<laughs>
Mm. Para may kaading ka dun, oh.
Ayan na. Oh, ayan na. Sa'yo na yan.
Padidiin mo kay mama mo. Padidiin mo kay mama mo.
Ah! <laughs> Ayaw niya. <laughs> Alam niya hindi para sa kanya yan eh.
Oh, ah, ah, may tinog.
Ah, umiiyak yung baby.
Ah.
<laughs>
Paluwas na talaga.
Tayo na, Ken. Uwi na tayo. Ito po yung isdang nabili namin. Po, may bumibili na po ng uwak ni Junjun.
Kilo mo na na. Taragis na yan. Naka...
Ma, eh, kilo mo na doon mo. Oh. Kawawa naman si Junjun at ano, wala siyang ano, pangbawas ng konsumo niya.
Walang huli.
Eh po si nanay eh, nasa ano, likuran namin. Walang mga nahuli ang lumaot ngayon.
Bakit walang nahuli?
Hindi ko alam.
Kasi mainit ang tubig.
Mainit ang tubig?
Mm-mm.
Ah, ganun, ganun pala yun pagka mainit ang tubig.
Oh. Ano yung taong hindi nakikita? Tanungin kita. Ah, tanungin kita.
<laughs> Ano?
Ha? Yung naapakan. Kasi naapakan yung tae ng pusa. <laughs>
<laughs> Ayun po. Ah, video po namin. Ako pala ay nakayapak na ng tayo ng pusa.
Kaya talaga kita.
<laughs> Nandito ka na pala, Ken?
Opo, ang bilis namin lang.
Ang bilis nyo nga eh. Saan ka ba sumakay?
Dito.
Ay, sasabihin mo sa ano mo, tagahanga mo, ikay namimiss na. Akin na yung isda natin at iluluto ko na.
Mao.
Ako po ay mag-aadobo ng pusit. Pwede din po adobong sitaw na hinaluan ng pusit. <laughs> Bahala na kayo <laughs> kung anong tawag dyan. <laughs> Kung anong tawag doon. Ah, ngayon po tayo ay, ayan po, nilagay ko na po yung mantika. Ngayon po tayo maggigisa na po ng bawang. Siguro naman po hindi pa kayo nagsasawa sa adobong pusit. Dito po sa amin ay pag marami po talagang lumaot, eh ganyan lagi ang ulam namin. Kung hindi uwak, pusit. Ito po ay ilalagay na rin po natin ang sibuyas. Ayan po, nagisa na po yung bawang at saka sibuyas. Ilalagay, susunod naman po natin itong pusit.
So po mamaya ay pwede na rin pong partnera ng ano, pritong uwak.
Kami sila yung kapag yung ginawa ko pala
Isunod na din po natin itong sitaw para po ay madali pong lumambot. Sabay na natin sa pusit.
Sino ba yung kapatid ko nag-anak? Ano ko? Na
Ay hahaluin muna natin bago natin tatakpan.
Pahugas ng pinggan niya?
Ayan po, lalagyan na rin po natin ng paminta. Atin na rin pong lalagyan ng toyo para ay, ay kumapit na po yung lasa sa ating adobong pusit. Kunti laang. Ilalagay na rin po natin ating oyster sauce. Ari po ay mamaya-maya na po natin lalagyan ng suka at para po eh, mas lumambot pa po yun ang ating pusit at saka po sitaw. Atin po uling tatakpan. Ito naman po ilalagyan po natin ng suka.
A few moments later.
Ayan po, luto na po ang ating adobo.
Luya bibot na nakabinay na
Ngayon po ako po ay magdadaing po ng isdang uwak.
Paano may istri punta rin? Dusinto sandugtong.
Ari po hihiwain laang po sa gitna, ay sa gilid.
Oh, ano to? Kami na kita tayo ko na, ano, ito sulok self-made.
Tapos yung pong kanyang tawag dito,
Derso. Itong ko, pangwala ko rin.
tinik eh, para parang paninipisin po yan, parang tatlong ano.
Pangwala ko, ang pakwala, label tingnan pumunta ko ni Makoy ko.
Ari po muna i akin pong huhugasan.
Pag, pag nagpindot siya, sila.
Ayan po, ilalagyan ko na po ito ng asin ang ating nilagay na tubig. Ganyan po yung pagdadaing dito.
Nagdada,
At ari po i akin na pong ibibilad. Akin na pong ibibilad itong ating daing na uwak. Kami kahit papaano po ay magdadaing at ano, baka makauwi ng, ay makapunta tayo ng Quezon. Meron po tayong may papasalubong sa kanila. Tama-tama po yung init. Ayan po, walang magawa yung mga bata.